Buenos dias, señoritas y señoritos. At last, nagsalita na si Vice President uh, Sara Duterte ukol sa issue ng International Criminal Court. So, at least alam na natin yung opinion niya sa bagay na ito. Susunod dyan, baka magsasalita na rin siya tungkol sa West Philippine Sea at ang pambubuli sa atin at panginginsulto. Panginginsulto kung meron man talagang insulto na inaabot ng Pilipinas at kahihiyan. Yan ang uh, ang uh, pa, uh, binabalita tayo sa buong mundo na gaano tayo kinakawawa, hinihiya, binubuli ng China. That is something that is really very embarrassing in the world stage. Namumukha tayong kawawa, namumukha tayong weak. Pero wala pa sang, wala pang statement si Sara dyan. Ngayon, nahiya daw siya. Yung pagpasok daw ng I C C, magbibigay ng malaking kahihiyan sa hukuman at sa bansa. Marunong rin pala mahiya ang Vice President natin. Pero ini-ignore niya yung isang issue na almost daily, nasa world news, almost daily nagre-react ng mga foreign countries. U S, Japan, Canada, France, Germany, European Union countries, Australia. Lahat yan nagre-react, nagbibigay ng suporta sa Pilipinas. Kinokondena ang China. That is something that V P Sara should be commenting about. And yet, nag-comment na siya tungkol sa Israel uh, Hamas war. <laughs> Nag-comment na siya about uh, Russia-Ukraine war na nagpapahirap daw sa taong bayan. Kaya kailangan daw mag-unite yung mga yung mga Pilipino at mga politiko. Pero wala pa siyang sinasabi. Any, any word of con- condemnation laban sa China, wala pa. Naka-zipper yung, yung lips niya.
Yung uh, kissable lips naka-zipper. Uh, check muna natin, tahi-tahimik kayo. Kung uh, baka wala tayong sound or... Okay, okay. Kasi biglaan lang tayo nag-vlog nung nakita ko yung statement na ito at hindi tayo minomonitor ng V A D team. Okay lang, uh, pagod na sila sa dami naming vlogs uh, today. So yun, uh, basahin muna <laughs> natin. Nagbigay na tayo ng reaction pero habulin na, ihabol natin itong statement ni V P Sara. And uh, normally hindi ako nagba-vlog ganitong oras pero ayaw ko rin na iniinsulto yung intelihensya natin. Parang ganun ang nangyayari eh. Iniinsulto rin niya ang inteli- intelihensya natin. Akala niya kasing bobo na tayo ng sixteen million. Nadada, nadadala-dala sa mga biro-biro, sa mga ano yun, budoy-budoy ba yun noon? Yung uso, pinauso nila. Yung mga pasakay-sakay sa motor, pakiskis sa mga sa mga babae. Akala niya lahat tayo bobo na. Bobits, pareho ng sixteen million. Eh, you're wrong. one hundred twenty million tayo. Kung sixteen million, that's, uh, that's almost nothing compared to the whole population na desente at matalino. Matalino! Lalo na dito sa Vlogcaster Channel. Di ba, Joby Abin, matatalino. Hindi ka pwede dito. Hindi mo magets yung sinasabi ni Vlogcaster kung hindi ka matalino. So, please share this vlog sa mga ibang matatalino at critical-minded na Pilipino. Welcome kayo dito sa Vlogcaster. Dito, hinimimay natin mga issue at ine-expose natin yung mga, yung mga argumento na pinap, bin, uh, or mga pananalita na uh, binabato ng mga politiko sa media sa buong akala, tanga tayo lahat. <laughs> Hindi tayo ganon. You're, you're totally wrong. So, isa na ito, isa na ito. Kaya kahit hindi ako nagba-vlog ganitong oras, nung nakita ko to, sabi ko, I have to comment on this. So sabi ni V P Sara today, allowing the International Criminal Court to probe the bloody drug war of her father, former Rodrigo, would be an insult to the Philippine courts. Hmm. Sarap mag-comment dito eh. <laughs> Ah, uh, sabi niya, pero pagbigyan muna natin si Sara. Sabi niya, and I quote, to allow I C C prosecutors to investigate alleged crimes that are now under the exclusive jurisdiction of our prosecutors and our courts is not only patently unconstitutional, but effectively belittles and degrades our legal institutions. Wow! Touch naman ako. Touch ako, touch. Now, Sara has the heart, is showing the heart, the respect for the legal institutions. Pero hindi ba si, this is the same Sara na sinampal yung isang court sheriff, kaya sumikat rin siya as vice president, vice presidential candidate. Sinampal yung isang sheriff dahil yung sheriff, court sheriff, hindi sheriff yung Western, yung sa California noon, sa Wild Wild West, yung may star dito, hindi. Sheriff ng Regional Trial Court ng Davao, na ang ginagawa ng sheriff, he was just implementing the order of the judge. Mali or tama yung order ng judge, the poor sheriff was just doing his job as part of the mandate and function of the courts. And yet, Sara insulted the function and authority of the court and the representative of the regional trial court judge by slapping at pinahiya ang kawawang sheriff. Ngayon siguro sinasabi ni sheriff, o ngayon, kunwari, pinoprotektahan mo na yung dignidad ng korte, pinoprotektahan mo na yung dignidad at kredibilidad at otoridad ng mga ng huku, mga miyembro ng hukuman. Pero noon, sinampal mo ko, pinahiya mo ako. Ngayon, takot ka mapahiya sa buong mundo. Pinoprotektahan mo na yung korte dahil ikaw na naipit. Did she apologize to that poor sheriff? Kung buhay pa yun. Kung hindi pa yun naisama sa E J K. Ha? <laughs> And she did that when she was mayor, ha? She was mayor. So sabi ni Sara na ngayon suddenly nagba, na, nagba, na nirerespeto at minamahal na yung, yung mga hukuman, sabi niya, huwag nating insultuhin at bigyan ng kahihiyan ng ating mga hukuman sa pamamagitan ng pagpapakita sa mundo na tayo ay naniniwala na may mga dayuhan lang ang ta na mga dayuhan lang ang tanging may abilidad na magbigay ng katarungan at hustisya sa atin sariling bayan. In English, let's not insult and embarrass our courts by showing the world that we believe that foreigners are capable of dispensing justice in our own land. Yan.
Nakakabilib. <laughs> Dagdag pa niya. Dagdag pa niya. Huwag na daw natin galawin yung desisyon ni Presidente. Kuwan pa siya eh. <laughs> Ano pa? Kuwan pa siya, uh, in denial na lahat ng pag-uusig, pagmamalupit na ginagawa sa kanila na akala nila galing lang kay Romualdez at mga congressmen ay talagang dali, galing kay Marcos at saka kay, kay uh, real president behind Marcos. And that is uh, First Lady Liza Marcos. So sabi pa ni Sara, the president has likewise affirmed that his opinion is based on the fact that the I C C ceased to have the jurisdiction over the Philippines upon the effectivity of our withdrawal from the Rome, Rome Statute on March seventeenth, twenty nineteen. Wow, nakakabilib na sana. Bibilib na sana kayo dito sa statement na wala na tayong uh, wala na tayong uh, kung hindi kayo uh, kung hindi kayo uh, viewers ng vlog channel, mabibilib talaga kayo kay Sara na inalis na ng tatay niya yung membership natin sa I C C at uh, nag-withdraw na ang implementation ng Rome Statute, yung governing uh, agreement dito sa I C C on March seventeenth, twenty nineteen. Kaya wala na authority sa ating I C C. Pero yung mga matatalino sa inyo, kaya nandito kayo sa Vlogcaster, naalala nyo, blinag natin yung sinabi mismo. Kasi kinukwot niya si Marcos, last year pa, nung sinabi ni Marcos, wala na tayo sa I C C. Nung okay pa sila. Eh di ba last year, na, last year pa, nag-predict na si Vlogcaster na kung magkakasira-sira yan, dalawang grupo at mangyayari yan, talagang ilalaglag ng mga Marcos ang, ang mga Duterte sa I C C. And this is what's happening now. Iba na eh. Pati si, si, Deli, si uh, Secretary Boying Remulla, na iba na yung tono. Na iba na ang tono. Kaya yung mga matatalino nandito sa Vlogcaster, alala nyo na si Boying mismo sinabi na teka, teka, teka. In reaction to the House resolution urging Marcos to allow the I C C to come in. Sabi ni, sabi ni Boying Remulla, teka, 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 istadihan natin yan. Kasi may ruling yung Supreme Court. O buti pa si, si Boying Remulla, nire-respeto.
yung, yung jurisdiction and authority ng Supreme Court, ruling ng Supreme Court. Sabi ni Boying Remulla, teka, teka, teka. Sabi ng Supreme Court, applicable pa sa atin kasi the crimes were supposedly committed. The E J case reportedly happened upon the order of former President Duterte at ka-, kahit daw sa panahon ni Sara as mayor of Davao, nangyari ito nung Davao mayor pa si Duterte at Davao ma- mayor si Sara who took over from her father. So, Duterte came to power twenty sixteen. Nagsimula na may E J case. twenty seventeen, may E J case. twenty eighteen, may E J case. twenty nineteen lang tayo umalis. So meron three years sa, sa Duterte administration na covered yung E J K cases at meron years pa, maybe six years or five years from the time of Duterte as mayor to the, to the time of Sara as mayor. So you're talking about like five to ten years of E J K uh, uh, incidents, cases. So definitely, tama yung Supreme Court of the Philippines. Covered na covered pa tayo. So what, what, what are you doing, V P Sara? Are you, are you insulting the intelligence of the court justices? I know you're a lawyer. You are you now saying you and your father are more intelligent than the Supreme Court justices, whom they call the gods, the gods of Padre Faura? When I was a reporter, parang Diyos rin ang tingin namin sa mga miyembro ng Hudikatura. Why? Hudikatura. That's why they are calling them the judge, the gods of, of Padre Faura, because sila ang may huling desisyon, lalo na noon in, uh, ini-implement pa natin yung death penalty. Sila ang ma- may desisyon kung mamamatay ka o mabubuhay ka. That kind of decision is only reserved to God. Kaya nga sabi nila, kung natalo ka sa Supreme Court, tama o mali, ang, ang last recourse mo sa karma na lang, sa Diyos. Kasi dito, here on earth, it's the ju-, it's the ju-, justices who, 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 who determines whether you live or you die, kung, kung punishable by, by although ngayon suspended ang implementation ng, ng, uh, life ng, uh, kwan, yung, yung, uh, death sentence suspended. So, pero you know, ganyan ang respeto sa mga, although syempre alam natin yung iba dyan <laughs> corrupt na rin. Pero still, Still, for them to reach that level, for sure mas matalino sila kay Attorney Rodrigo Roa Duterte and Attorney Sara Duterte. And for sure, kahit si Boying mayabang as a, as a lawyer, Justice Secretary. Sinasabi rin ni Boying, eh may ruling ang Supreme Court. So, eto. <laughs> Ay, ay, ay. So, binobola tayo, niloloko tayo, uh, ini-steer tayo ni Sara. Buti na lang. Buti na lang dito sa Vlogcaster, hinihimay-himay natin yan. Ito pa eh, balikan natin yung sinabi niya. Huwag insultuhin at bigyan ng kahihiyan ang ating mga hukuman. Wala na nga hiya ang mga hukuman natin. Ininsulto ng ininsulto na natin nung nangyari yung mga E J K cases at hindi inimbestigahan. Kaya pa pumapasok yung I C C sa isang bansa, hindi dahil non-existent yung, yung justice system doon. Meron justice system doon. Meron working justice system doon. Kaya lang, ang defining point ng I C C, kung ang bansa ay may justice system but unwilling and unable to dispense justice against the highest official in the land, a dictator or a, like Russia, a dictator or a pre- head of state, pwede pumasok yung I C C. So sa atin dito, unwilling. Ay, marami naman magagaling na D O J law- lawyers at R T C judges at prosecutors. Kung ginawa nila ito, kaya nila. So, the, so they are able, but unwilling. Meron ba kayo narinig sa, sa parte ni, ni Vitaliano Aguirre na hinabol yung mga pulis na pumatay ng mga E J K? Six years yun, wala nangyari. Meron, nung nag-take over si Menardo Guevarra, may ginawa ba ng mga investigasyon? Sinabi sa press release, pero wala umabot sa korte. Dinidribble-dribble lang yung I C C. Meron ba kayo si Bato? Pinasuspend, pinatanggal, pinakulong, pinakasuhan, pinakasuhan yung mga pulis na involved sa, kaya sa sampu lang yung kaso dyan sa I C C, sa, sa korte natin at dalawa ruled in our favor na. Sa sampu lang dahil wala pa nga siguro isang dosena eh. Dahil ang mga private, ay mga big relatives ng biktima lang ang humahabol at nag-initiate ng investigation and filing of case. Ang gobyerno, wala. So unwilling, Ganon rin sila Marcos, hindi rin ginagawa. Sa dami daw problema ng ng kwan, ng uh, hindi nga mahabol-habol si Gerald Bantag at saka si Arnie Teves, yung pa mga E J case. Kasi parang ang attitude ng mga Marcos, hugas kamay na lang. So araw-araw rin tayo lumalabas sa news because of the refusal ng gobyerno natin to hand over or to refuse to cooperate with I C C. Pero ewan natin, baka magbago ang ihip ng hangin kung na-issuehan na, baka yan ang hinintay ni Marcos, ma-issuehan na ng arrest warrant para pwede niya sabihin, eh wala ako magawa eh. Yung Kongreso may tatlong resolution na sinasabi, uh, i-allow ko na yung I C C kunin si Duterte or in, or, or imbestigahan si Duterte. Eh, sabi, sabi ng pinsan ko, the House of Representatives is the voice of the people. <laughs> Although I, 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 I doubt it. Hindi naman corrupt ang mga people. Paano maging voice of the people or representante ng people ang House of Representatives na puro corrupt rin mga yan? <laughs> Hindi naman tayo corrupt. <laughs> So, yun. Uh, so, wag, wag ka na mahiya, Sara. Hiyang-hiya na tayo since your father took over. In fact, in fairness, hindi lang man sa father mo. Doon pa sa time ni, Pre, ni uh, former President Ferdinand E. Marcos Senior, hiyang-hiya na tayo. Hindi gumagalaw yung, yung courts natin laban sa mga sa mga pinapatay, sinasalvage rin noon at kinukulong sa walang dahilan, kasama na si Ninoy Aquino na nakulong at pinatay nila. Doon parang sirang-sira na yung justice system natin. Gumanda lang nung, nung nag-replace si Cory at uh, si former President Cory Aquino, the late President Cory Aquino, na hina, gina, pinagalaw na talaga yung mga korte para habulin yung mga Marcoses. Kaya uh, inawardan sila ng bilyon-bilyon o pesos yung mga biktima, at nangyari yan until the PNoy o Ninoy Aquino the third administration. Pero nung dumating si Duterte, wala na. Patay na yung mga korte. Pagdating ni Marcos, parang gano'n na rin. Parang gano'n na rin. Wala nakakasuhan mga korap. Hindi rin nakakasuhan yung mga pulis behind sa E J K. So, yun lang guys. Yun lang ang <laughs> hinabol natin tonight kasi na nako-conscious si Sara na nainsulto daw yung yung uh, dignity and honor ng mga korte, hindi siya nako-conscious na ininsulto rin niya yung intelligence ng subscribers, na matatalino subscribers ni Vlogcaster. So before we end, guys, uh, pasensya na, lobat na talaga si Vlogcaster. I will just mention you, hindi ko na mababasa yung mga comments nyo. Thank you, Joby Abin, for joining us. Ramil Taligatos, Paul Vincent Lim, Ricardo O, si Fred, salamat Fred, si Wild Tots, thank you. Si Ernest Espiritu, si Ju- Juliet de los Santos, si Fred, salamat. Sheila Santos is in the house. Rafael Alberto is also with us. Si uh, Joel D- Dote is with us. Uh, ano ano mo Joel, si Dota? Hindi, biro lang. May kababayan, si Rio Dizon, si Paul Vincent Lim, si Ernest Espiritu, of course, si Sakura thirty-five, always present. Si Trial by Combat, nandito na yan kanina. Si Lucky Pempenko, give our regards to Charis. Si Maricel Matias, si Ogie Castañeda, Dico Eli is in the house. Joel Dote is uh, watching us. Tomas Morales is uh, with the uh, smart subscribers dito sa Vlogcaster. Si Gil de la Cruz drop by. Sheila Santos is with us. Tomas Morales, thank you po for joining us. Hannah Lopez is here too. Maricel Matias, Sotero Hantik, Raul Putong, Erwin Varela, may kababayan also. Si Albert Francis Estolas, si uh, uh, Jun Limcaco, si Maming Talyada, Maricel Matias, and George Vargas. So guys, thank you very much. Hanggang dito lang muna tayo. Uh, nagpapaus na si Bat. Uh, busy tayo today uh, sa uh, construction site at paghahanap ng mga uh, kuwan na, patapos na yung uh, yung bagong bahay natin kasi iwanan na natin itong lumang bahay namin. Uh, doon na tayo sa bago, uh, December. So medyo busy tayo doon sa bibili ng mga appliances at saka mga aircon, kung ano-ano pa. So thank you very much for watching and uh, see you in my next vlog at seven o'clock tomorrow morning. See you and uh, thank you for watching, everyone. And don't forget to share this vlog. Salamat!